Isang concerned netizen ang nagpadala sa akin ng video na mula ito sa Facebook page sa Sergeant Salazar T V. Ang laman ng kanyang contents ay tungkol sa mga sundalo. Hindi ko sigurado kung siya ay sundalo dahil uh, ang kanyang mga videos ay mula sa iba't ibang mga unit. Ang klaro naman dito ay ginaglamorize niya yung sa tingin niya ay magandang tingnan dahil maraming mga videos sa tropa during operations, during sa kanilang movements, at meron din namang nakaka-appreciate na ilan sa mga kababayan natin sa sakripisyo sa mga sundalo. Subalit, sa standpoint ng mga trainers at uh, mga dating nag-operate bilang mga warriors dyan sa field, ang imahe na ito ay nakakalungkot dahil ito ang estado ng disiplina ng iilan sa mga sundalo kapag hindi gumagana ang tinatawag na N C O leadership. So marapatin ko na i-discuss sa inyo ano yung aking komento tungkol sa videos na kagaya nito na kung saan sila ay tipong pabalik na sa kanilang kampo, uh, nasa isang community. Uh, klaro naman dito na sila ay andun pa sa labas sa mga civilian communities. Uh, maybe this is somewhere in uh, Davao region, uh, kung saan ay mayroon ng access sa kalsada, subalit nakikita mo medyo ito ay nasa geographically isolated and disadvantaged area, G I D A. Malayo ito sa kabihasnan. Ito ang mga lugar na kung saan ay nag-ooperate ang mga sundalo at makikita na sila ay naka ito, nakapaa. Ang iba pinapakita na nakapaa, nakatsinelas na lamang, at ang mga baril ay nakasuksok sa kanilang combat pack. Para sa amin, sa Scout Rangers during training, at even you don't have to be a ranger to follow the techniques, tactics, and procedures, and also the standards ng yung tinatawag na uh, standard uh, operating procedure na kung saan dapat all the time ikaw ay security conscious. Sa carry ng baril, dalawa lang yung pinaka-basic dyan, yung tinatawag na low carry at high carry. Depende yan sa M E T C considerations kung ano ang sitwasyon sa iyong lugar, base sa terrain, sa kalaban mo, sa time available, sa civilian considerations, at sa basa mo sa overall situation, judgment call, kailangan ito ang gagawin mo na mga aksyon. At klarong-klaro dito ay violation ito sapagkat ipinapahamak nila ang kanilang mga sarili, kasama na rin ang mga tropa.
Uh, ika pa nga, no? Itong uh, mga kalaban ng ating estado, hindi yan sila lumalaban na parehas dahil lugi naman talaga sila. Mas matindi ang puwersa at of course ang training ng mga sundalo as compared doon sa mga bandido na kumakalaban sa puwersa ng estado. Kaya ang hinahanap nila ay tama na timing. Uh, talagang ika pa nga ni Sun Tzu, when the enemy is relaxing, we will be attacking. So ganun yon. Um, ginagamitan nila ng uh, mga diskarte para atakihin nila ang mas malakas na puwersa kung kailan siya ay vulnerable. Uh, in this particular case, vulnerable ang mga tropa sapagkat sila ay parelax-relax na. Marami ang mga red flags dito. Ang nakikita ko ay hindi gumagana ang tinatawag na N C O leadership. Sa bawat squad ay meron yan sila at least corporal or senior private first class na siyang nagdadala sa kanila. Bawat siyam katao ay may isang uh, senior na siyang leader. At sa bawat platoon ay meron naman tinatawag na platoon sergeant. At may, of course, andyan din ang kanilang platoon leader. Ngayon, nasaan yon sila lahat? Ang ginagawa ba na ito ng tropa ay okay lang sa kanila? Kung makikita natin sa aral ng kasaysayan, marami ang mga wipe out dahil sa pagre-relax. At karamihan nito ay after ang conclusion ng kanilang patrol, pabalik na sila, nakikita ng mga kalaban ng estado, ng mga bandido, ito na, nagre-relax na sila, nagkukumpulan, dikit-dikit na, itik-itik ang tawag yan, itik-itik na sila. Ito na ang ating pagkakataon. Kahit iwas-iwas mo ang iyong baril, meron ka talang mahahagip. Dahil ganito pala sila, wala nang nagbabantay. Kapag movement, meron kami tawag na rules of movement. Nababasa nga natin, open secret yan. Yung mga basics ng uh, patrolling, no? Andyan yan sa internet, naka-upload yan. Mga manual ng <laughs> Amerikano, nasa, nasa internet yan. Mayroon pang mga animation yan eh. Basic yan. Kapag ikaw ay baba, danger area, may magbabantay sa likod. Mayroong reconnaissance sa harap, mga ganun ba? At uh, all the time, ang baril mo ay dapat ready to fight ka. Hindi mo gawing lugi ang sarili mo. Kaya dito sa video na to, si Sergeant T V, baka akala mo pinopromote mo ang uh, military service. Actually mo, actually ibinaba mo <laughs> ang kanilang sarili. Dahil kung ikaw ay sundalo, tiyak na may pananagutan ka for putting your unit in a compromising situation na ganyan pala ang estado ng disiplina ng kanilang platoon at ng kanilang company and of course sa battalion. At sigurado ako kapag makikita yan ng mga Bossing nila, nako, ipapatawag, sino ba tong mga sana masita, sana maga na yan? Bakit hindi na ina-apply ang itinuturo sa kanila sa basic military training, sa I N F O C, ah, Infantry Operations Course, lahat yon. Ang iba siguro dyan, nag-ranger naman yung iba dyan, nag-special forces, pero hindi na nila ginagawa dahil sa paningin nila, mas masarap ang mag-relax. Ika pa nga, do not replace tactics with comfort. Ay kung sobrang comfort ng iniisip mo, kinakalimutan mo na yung tactics, yan ang ikapapahamak ng patrol, ikinapahamak ng mga tropa. Tapos, umaasa ka pa na ikaw ay tawaging hero kapag ikaw ay naambos na ganyan pala ang tunay na kwento at asal ng mga tropa sa, sa ginagampanan nilang tungkulin. Thank you sa nagbigay ng video. Maraming nagagalit na mga o kaya maraming mga sundalo, obviously mga sundalo to na dismaya sila, bakit ganito na ang sitwasyon ngayon, ang uh, kanilang mga dating kasamahan o mga juniors nila ay ganito na ang asal ngayon dahil napakahigpit ng mga N C Os noon. Ma-compare natin, no? Yung mga N C Os, naabutan ko ng nineteen nineties, ang N C Os talaga, they are run the affairs of the unit. Sila ang nagdidisiplina sa tropa. Kindatan ka lang ng N C O, talagang may kalagyan ka kung hindi ka susunod. Nasaan kaya yung disiplina na yon ngayon? Bakit uh, ganyan na? No? Pati N C O, malatuba na. Hindi po pwede yon. And of course, I understand, hindi naman lahat ng mga sundalo ay ganyan. Hindi lahat ng unit ay ganyan. Ako, I have been uh, in the field uh, as a company commander, as a battalion commander. Sumasama ako mismo sa combat operations at sinisingil ko ang mismo na mga non-commissioned officers bago ang mga opisyal kapag mayroong malatuba. Meron talagang lumalabas din na malatuba, pero iilan lang sila. Sigurado, mamalasin sila sa mga N C Os, mga N C O leader na nagdadala sa aming mga tropa. O ayan ang aking masasabi. Yung mga ganito ay huwag nating itolerate dahil concerned tayo sa kanila. Ayaw natin na ma-wipe out sila. Ayaw natin na sila ay masama doon sa rest in peace, sa kamatayan na walang kwenta-kwenta. Maraming salamat.